Busy ta. Ha? Busy tayo. Laki ng kambing mo.
Baka mawala doon, kuya.
Ha?
Saging, kuya, pinutol yung tenga.
Ha?
Saging, pinutol yung tenga.
Ano, baka may ano, pinutulan ng tenga yung kambing mo?
Sagad.
Marcha, marcha. Oh. Shh. Nakakuha ng teknik ah. It's a beautiful morning. Yan, magandang buhay mga farmer. It's a lechon day. Grabe, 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 grabe. Ayan, ginawa na po namin yung aming ano ba yun? DIY. Pero DI failed. <laughs> Pero hindi pa nag-give up yung mga yan. Sabi ko, Papayam, worst come to worst, ikabit na natin ang Voltron. Ay, may tama ito ah. Ano natin, mahinog sa puno. Bunga pa din ah. Ano yan? Kailan ba yan? Tagal na din yan ah. Kailangan talaga ang tubig. Kailangan lang ng tubig talaga ng papaya, mga farmer. Lalo na sa mga nakasusunod na ano. Nako, Lulo, kung nanonood ka man. Nako, naglakihan na ang mga hagod. Di naman namin kaya yan. Actually, hindi pa nga kami nakakapag-ulam. <laughs> Ang dami oh, grabe. Ang dami pong bunga ng atin. Doon sa kabila, ang dami. Parang ano, doon sa may ano, pigeon loft. Dami. Sobra. Kahapon, nagpunta dito si na Jomar, yung nagugulay. Ayan, nakakuha din po sila ng mga hito. Ayun, dami pa oh. Na ano, pang-ihaw daw. Ayan. Kain kayo ng saging. Maraming itlog. Binagsakan na naman tayo. Dami atang nabubulok ngayon ah. Dami atang nabubulok ngayon na saging sa kanila. Pilay ka din? Anong problema mo? Ah. Kain, kain. Isipin natin ang ating mga lechonero. Kasi kanina may nag-pick up apat.
Apat na lechon. Maagang maaga, 6 o'clock. Renifer daw siya ni Ate Marisa. Yung naglulugaw doon sa San Isidro, mga ka-farmer Nueva Ecija. Suki din natin yon. Ni-refer po siya. Ah, ni-refer kami. Ang galing naman. Thank you, ate. Ayan. Siyempre, ayaw niya din naman na mapahiya sa lechon. <laughs> Kaya sabi ko, galingan nyo. Ano oras nyo linuto yung ano? Ano oras?
Sinala ko ng 150.
Tama. Para luto. Ganda. Sita. Ha? Busy tayo. Laki ng kambing mo.
Baka mawala doon kuya.
Ha?
Yung saging kuya, pinutol yung tenga.
Ha?
Yung saging, pinutol yung tenga.
Baka may ano, pinutulan ng tenga yung kambing mo?
Yung isang tenga niya.
Sagad. Sagad dito.
Sagad pa.
Hindi, siguro nakaperwisyo. Ngayon, nagalit yung may nagtatanim. Pinapaalam niya, sa susunod, ulo na. <laughs>
Ang daming may nakapawala kami doon.
Ano kayang gagawin natin dyan?
Ganito kalaki yung nawala namin kambing kuya.
Ha?
Ganyan kalaki.
Problema kasi sa kambing, pag lalaki, gumagala. Ay, syempre, alam mo na. Mapagtitripan, di ba?
Naliligaw na nga to eh.
Oo, yun. Ah. Ipatali mo na muna kay... Kakatayin natin yan. Papayam, gusto yan.
Malaki na pala, sabi niya.
Ah, sabi niya malaki na daw. Pwede ng kaldereta. Ne.
Ang diretso sa kapapaitan.
Oo, ito naman kasi, ang gulo naman ito eh. Epal naman ito eh. Epal naman to, epal eh. Huwag ka na masyado kasi.
Ah, marami na pala eh.
Oo, nung birthday ko yan, maliit pa yan eh. Dapat yan eh, kakatayin ng birthday ko. Sabi ko maliit pa, kawawa naman. Pa-enjoy muna natin ang buhay. Oo.
Enjoy na siguro niya, may aral ng babae. <laughs>
Ah, nakarami na. Nakapagpaano na ng lahi.
Pwede na yan sa January.
Oo.
Pare. Hindi kami, sa January pwede na.
Itali mo sa may bahay mo, Bo, para lagi mo naririnig. <laughs> Wala pa na.
Lubid na may itong
Saan kaya? Doon kaya sa manukan, pwede kayang hahagisan na lang ng ano, no? Dahon, ano?
ano.
Pare lang mga tubo. Sabi niya pag ito.
Pati ay lubid na ini, puta makakabulit na yan naman.
Bibili ako ng lubid na maliit.
Meron dyan, kuya.
Ah, yun pala.
Ano, may kami ato, Choy.
Ala.
Oh. Mihi pa, oh. Ayan na yung ating mga baboy. Palalakarin daw ni Rambo, lagyan ng harang, oh. Oh. Tingnan natin to.
Nuko rin tapay niya batagin dulo kanito. Si Purgay linagay. Malaki butas yan, di kaya. <laughs> Dire-diretso yung baboy.
Oh, yun ang sinasabi ko. Dapat may harang silang, ano. May pangharang silang... Ah.
No, pero malaki yung butas na yan.
Wow, malaki. Malaki.
Suksok meging kaibo. Bang area tulak. Tapat meging pasbul.
Ayan. Pero hindi na po gaano ka-wild itong mga ito, ano?
Hindi na. Mas maamo na itong mga to gawa ng nakakakita na ng taong ano eh.
Hindi na sila... Oh. Oo nga. Hindi kagaya ng dati na talagang...
Oo. <laughs> Kasi yun, kita mo naman yung pinaghuhulihan natin, no? Gala talaga.
Ayan na, oh. Hindi na nahirapan. Oh. Galing, ah. Oh. Kasi hanggang 26 lang ako ang ano yun natin, kinumpute ko na yung hanggang 26, pasobra ng kaunti. Kasi di mo may mahabol-habol pa.
Oo.
Ganda, oh. Ganda ng balat.
Ano tayo? Hoy!
<laughs> Tamad na. <laughs> Oy, Pachoy!
Nailalim ako eh. <laughs> Madulas. <laughs> Pinindul ka.
Ano mo, ano, yan. Ayaw ko, takot ako, sabi niya. Nararamdaman ko na.
Kamag
Ramdam ko na. Buti hindi na ganun kailap, ano?
Mas ano na sila at nakakakita na talaga ng tao eh.
Tingin ko, makakabalik ako ng alas 11 doon.
Kasi may lima si ano eh. Si anuhan nyo na po ng medyo maliit, no? Para kung ano diskartehan nila. Kabagay, bukas pa naman.
Bukas na umaga, i-deliver na namin lahat.
Kasi bukas. Pwede din naman po.
Para hindi... Kasi bala ko dito ko ilagay yung 520 eh.
Kaya, no? Kaya naman, ano?
Kaya pala dito yung 5.
Bagay, katayo naman <laughs> kaagad pala eh, no?
Tapos, yung meron akong ito, yan, yung isa kong pinaglalagyan pag nagkakapon kami, dalawa kaming ano nun, yung canter gagamitin rin namin ni Lito.
Sasakyan.
At yung pangadwa makasako na eh.
Hindi na ba tayo nakapag-greet ng isang magandang buhay, mga ka-farmer? Ayan. First batch! Ayan. Exclusive tayo, ka-farmer Anthony. May masisingit pala, Sebi. Ayan, lima. Pero magaganda din. Ayan, ayan po ang baboy. Oh. Sorry ha, guys. It's time. 10. Mauubos to. Hanggang 26 ang binilang ko. 50 plus. Ano na. Tapos next batch naman yung pang New Year naman. Yan, medyo mas marami.
Haluan ko na ba ng bentingan?
Oh, kahit konti po siguro.
Sige.
Para at least kung anong diskarte nila.
No.
Ayan, oh. Grabe. May humabol. May humabol po na isa. Biglaan. Kaya sabi ko kay Be, sabi ni Bebe sa akin, magpasobra ka kay Ka-Farmer Anthony, huwag mong i-eksakto yung baboy kasi ngayon inaano ko na sa kanya, ilan ang 20 kilos na kailangan, ilan ang 25, ilan ang 30, ilan ang 40. Sabi ko yung 40, magdadala na po siya kasi nga ngayong pang 24 kasi hindi ko na alam kung makakakuha pa ako ng malaki. So ayan po, exclusive tayo. Ka-Farmer Anthony Baboy yan, mga ka-farmer. At hindi na tayo nagtaas ng presyo, kaya ano pang hinihintay nyo? Bili-bili na, baka maubusan. Ayan. <laughs> Dami po tayong baboy. Kaya compare sa last year ay ngayon po ay mas sa talagang quality ang ating baboy. Premium, mga farmer. Premium quality. Okay, ako naman papasalamat dahil naka-recover si Ka-Farmer Anthony. Ayan. Uy! Yung bonus mo, huwag mong kakalimutan.
Meron ba?
<laughs> Uy, ang ganda ng baboy. Ayan ang Ayan na. Mga ka-farmer. Ayan na pala si Ka-Farmer Anthony again for the second round. Nakatatlong hakot na po yan. At sa mga kaibigan nating ahente, kaway-kaway, pasensya na. At priority natin si Ka-Farmer Anthony. Tingnan natin. Panalangin nyo, samahan nyo po akong manalangin na mag-click ang ating kainan at sigurado si Ka-Farmer Anthony kukulangin yan. Ito, may malaki dito. May malaki, no?
Oo.
45.
Nakakaiwas sa... Kaya pinagsama ko yung dalawa dyan.
Oo, laki.
Isasako sana nila, baka mawasak yung sako.
Malakas yan. Ayun, ayun, ayun. <laughs> Naglalakad na lang ang mga baboy ni Ka-Farmer Anthony ngayon.
Oh, yan.
Oh.
Sampa na ka, sampa ka! O, sige na ka naman.
Lakad na kayo, lakad na. Marcha, marcha! Oh. Nakakuha ng teknik, ah. Ayan. Bilis, ah. Ilan na to? One. Walo. 18. Ilan na yan? 18. 24 na lang. Plus yung naandun mo, pakiramdaman mo, no? Malakas pa kumain, ano? Medyo mapataba natin yun. Pang 25 na yun, eh.
So, yan, 20.
Gutom na kayo. Mamaya papakain si Papa. Pachoy, choy, choy. Mga gutom na ng mga pachoy, choy, choy. Yan. Tingnan natin itong ating mga pinatataba, mga farmer. Hoy. Pa 25 na itong mga ito, eh. Ayan, oh. Oh, maganda na ang katawan, ha. <laughs> Tapos, ayan, ang ating baboy ay nasa 20, mga farmer, ang baboy natin dito. 20 pa lang yan. Bukas pa ang 30, sina Sebi may dadalhin 5 bukas. So, 55. We will see kung susundot tayo. Pero, ayan.
Ito po ay nasa 35, 30, 35. Meron ditong malaki, 45 daw. Nasaan yung patsoy na yun? Ito, oh. Ayan. Kapal nga. Ayan, oh. Maganda, mga kafarmer. Sabi ko nga, premium ang ating mga lechon ngayon. Lalo na yung mga nasa 30 kilos lang naman. Sa mga ganitong baboy, I advise, 25 to 30 lang po tayo. 35, okay pa ng kaunti. Pero 30, 30, 25. Yan naman ang ano. Kung gusto niyo po talagang makuha. Kasi ito medyo may pagka ano pa po ito, native talaga. Pero tingnan niyo naman. Oh. Wala nang pagkain yung aking mga manok. Kailangan kong bumili ng ito muna, ultra pack muna sila. Gutom na yung aking mga ano mga baby ah. Malipat ko na nga kay Rambo ito. You know, pwede na rin ilipat ito doon. Tapos yung mga malalaki, mabilis na din palang lumaki. Maganda talaga ang pakain, mabilis pong lumaki ang mga manok din. So ito, pwede na to yung iba. Kaya lang may mga, ayun, padalawang linggo pa lang po itong mga ito, yung maliit oh. Ayan, hindi pa pwede. Pero yung ibang mga nauna, pwede nang ilipat. Oh, yung mga maliliit pa nga lang. Para pagsamahin na lang ano. Tapos ito, oh. Aro, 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 Choy. Huwag kang ano, Choy, nababasa yung ano, babo ah. Oh. Wala pa namang ano. Talaga maayos yung ano, brooder natin. Bale, wala nang ginagawa sila doon. Diba? Pwede na tayo magpa unti-unti gagawa ng brooder. Ayan, pwede naman itong ayusin. Gusto ko sana plywood na lang yung paikot. Tapos sa ibabaw na yung anuhan, lagay ng bukasan ba. Oh, laki ng baboy natin. Oh. 40 kilos. Kapito pa tayo ngayon, ano? Kumusta yung ano, yung apat? Okay yon? Yung apat na, oo.
Ah, yung kanyang nandun. Oh, yung mga ano.
May isang native doon, ano, na puro. Nahalo. Pero malalaki yung tatlo.
Walo.
Pahabol na isa na to.
Apang walo na yan? Di, 7.
May umabol isa. Yung pang alas 9, yung kanina.
Oo nga pala no. Bali 7 ang normal.
Diba, apat na, ay anim na malalaki.
Yan, nandito na po yung nag-pick up ng lechon from Mabalacat.
Pampanga.
Ayan, Mabalacat, Pampanga. At pangalawang order na rin po nila. Ayan, may babatiin daw. Happy birthday!
Happy birthday, Jobet!
Ayan, happy birthday
<laughs>
Thank you po, Kafarmer, sa lechon.
po. Ayan, thank you, thank you.
Pahingi ng papaya, abo. <laughs>
<laughs> Ayun na, tapos na tayo mga farmer. At na-pick up ng mga lechon. Ayan oh, malalaki na yung mga bibing puti. Pang next ano na to, next year, ayan oh, mga katay-katay na yan. Ayan. Bilis lang pala kung gusto natin ang bibi, bibili ka lang ng sisiw. <laughs> 40 petot. 40 petot lang mga farmer, may sisiw ka na. Bakunahan nyo lang. Yan ang tip ko. Ay, kabilis dumami ng bibi nyo. Ayan oh. Okay na tayo. Nagpatubig na tayo. Ayan, yung makina ay okay na mga ka-farmer. Eh si tatay kasi inano na lang. Tawag dito. Papalitan niya ng puli kasi mausok nga. So yun po yung gagawin. Hinatid na siya ni Jomar. Tapos yung tambucho, nagbara na. Papalitan din po niya ng tambucho. Bait naman si tatay. O, kinuha niya lang yung puli namin na luma. Parang sinwap niya lang. Tapos ayan, binigyan ko na lang. Ayaw niya nga tanggapin yung 1,000. Eh, siyempre naabala natin. Binabayaran natin doon yung ano niya eh. Yung kanyang knowledge, di ba? Na alam niya kagad kung anong gagawin kaysa yung ilang tao ang magkukumpulan, di man alam kung anong, di ba? Si tatay alam kaagad. Sabi niya yung pulley, palitan natin. Gawin natin 3 inches, 3 media daw kasi. So 1/2 lang yan, sabi niya, mawawala na yung usok. Medyo nahihirapan daw. So ayun. Tapos bukas, lechon day ulit tayo. May 5 yata. Bali 6. Ayan. So ayun. At least. <laughs> Tapos ayun na, Sabado, Linggo at 25. Yun ang marami mga farmer. So ayan, hanggang dito na lang muna mga farmer. At abangan nyo na lang yung aming matinding bakbakan sa lechonan. Ang pinakahihintay na season. Ayan. Hindi natin mabibreak yung last year na 40 sa isang araw, ano. Pero okay pa rin kasi At least ano, last year kasi naka 25 pa kami pala ng 25, ay 25 din. Ngayon 16 lang po ang naka ano. Medyo konti talaga. Ang kinaganda naman, yung ating mga baboy ay kay Ka-Farmer Anthony, kaya talagang premium quality mga farmer. So yan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.